Huwag mong tawaging asawa ang isang tao pag hindi pa kayo kasal. No license, no evidence, in short, kolorum pa yung relasyon niyo. Anytime, pwede kayo maghiwalay dalawa. Kagaya ng lupa, para matawag mo sa iyo ang lupa at maangkin mo, kailangan mo talaga ng titulo. Kaya pag kinasal ka, ang ibig sabihin, KMJS, kasi nagkatuluyan kayo. Pero pag live-in partner ka, ang ibig sabihin, once upon a time, pwede magkatuluyan, pwedeng maghiwalay. Pero pag kabit ka, ang ibig sabihin, Tulfo. Kasi may magrereklamo sa'yo at pwede ka pang makulong. Pero pag iniwan ka, ang ibig sabihin, soko. Naluko ka na, na-scam ka pa. At pag minalas ka, mamamatay ka pa. Kaya gulapin mo yung biyanan mo. Isuli mo ang kanyang anak.